Anong ganap sa mundo ng showbiz? Na-shock si Zeinab Harake nang matanong tungkol sa chismis na 7 million pesos ang kinikita kada buwan sa kanyang YouTube channel. Sa isang interview ng Pika Pika, sinagot ni Zeinab at tinawanan niya lang ang chismis na ito at sinabing walang katotohanan.
Akala nila 7 million yung sahod ko. Alam nyo guys, kung ganun yung sahod ko. Hindi naman, hindi po ganun. Masyado pong mataas yung tingin nyo naman sa ano. Kung ganun nga po, eh bakit hindi? And ako naman po, lahat po ng sahod ko, dinideclare ko po ng tama. Nakita ko kasi yung mga comments, BIR is waving, mga ganyan, ganyan. Ako po ay nagde-declare ng maayos and inaayos ko po kada problem dahil ayoko pong magkaroon na ang problema in the future.
Matatandaang may isang TikTok content creator ang umusisa sa sinasahod ng social media personality na umaabot raw sa 450,000 piso hanggang 7.2 million pesos kada buwan. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.